Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang patay, pito ang sugatan sa pag-araro ng U V Express van sa labing dalawang motorista sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Sampung taong gulang na batang babae patay habang nasa pitumpung pamilya ang apektado sa sunog sa Pasay City. Pangulong Ferdinand Marcos Junior sinabing handa nitong isapubliko ang kanyang S A L N.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang motorista ang patay habang tatlo ang sugatan matapos araruhin ng isang U V Express van ang labing apat na motorsiklo at dalawang sasakyan sa kahabaan ng Commonwealth Avenue sa Quezon City kahapon. Ayon sa ulat ng Quezon City Police District o Q C P D, nawalan umano ng kontrol ang driver ng U V Express sa may northbound sa harap ng opisina ng Commission on Human Rights kung saan nagpatuloy pa rin ito sa pag-abante sa kabila ng pag-araro sa mga motorista at pagbangga pa sa dalawang sasakyan. Sinubukan pang harangan ng isang truck ang sasakyan ngunit hindi nagpapigil ito hanggang mag-U-turn sa Tandang Sora Avenue na kalaunay nahuli rin ng Q C P D Traffic Enforcement Unit. Ayon sa U V Express driver, uminit umano ang ulo nito matapos may makaalitan sa kalsada dahilan upang mandamay at manggitgit ito ng mga motorista. Sinuspindi na rin ng L T F R B ang lisensya nito sa loob ng siyam na pung araw na umaming uminom ng iligal na substansya noong gabi bago mangyari ang insidente. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang driver habang inihahanda ang kaso laban sa kanya. Isang sampung taong gulang na batang babae ang patay habang nasa higit pitumpung pamilya ang nawalan ng tirahan sa nangyaring sunog sa Mendoza Compound sa Barangay one two seven Pasay City nitong Biyernes ng gabi. Ayon sa mga otoridad, pasado alas onse kagabi na magsimula ang sunog na umabot pa sa ikatlong alarma bandang eleven thirty-two at idineklarang fire out pasado alas dose kaninang madaling araw. Ayon sa ina ng biktima, na kasalukuyang nagtatrabaho sa isang parisan nang mangyari ang sunog, kasama ng namatay niyang anak ang labing tatlong taong gulang nitong kuya na agad na nakalundag sa unang palapag ng kanilang apartment at naiwan sa nasusunog na bahay ang sampung taong gulang na babae. Sa laki ng sunog ay umabot pa sa apat na pung fire trucks ng B F P at fire volunteers ang nagtulong-tulong upang maapula ito. Patuloy naman na inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng sunog at halaga ng mga ari-ariang tinupok ng apoy. Suportado ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang hakbang ng Office of the Ombudsman na isapubliko ang pag-access ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng mga opisyal ng gobyerno. Ayon kay P B B M, babalik sa old rules ang Ombudsman matapos ang nakaraang S A L N restriction sa Administrasyong Duterte. Inihayag din ng presidente na bukas itong ipakita ang kanyang sariling S A L N kung ipapanawagan man ito ng publiko at ng Ombudsman.
Matatandaang noong Martes, October fourteen, nang inanunsyo ng Office of the Ombudsman ang bagong patakaran, alinsunod na rin sa Republic Act number six seven one three o ang The Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.